Ito na, buksan natin. Binuksan na, inopen ko na banda ron. Ay, <laughs> ano ba yun? Inano ko na. Hmm? Ako ah, may nakalagay pa sulat ah. O, ayan, kayo na lang magbasa. <laughs> Agay. Anong sabi? Merry Christmas, Happy New Year, Mami. Love, J R. Giselle. Tanya Aiko Abi. Ah, thank you naman sa inyo. Merry Christmas and Happy New Year again. Uy, dami nito ah. Mga gulay na paborito ko pala, dinala na ko. Oh. Kasi may, mas may mura sa ano eh, Kagoshima eh. Uy, ito yung ano ko, need ko oh. Yung ano ba ito? Yung gra-, sa ano? Lemongrass. Mm-mm. Kompleto pala eh. Kompleto siya. Tara. Tingnan nyo, may bigas pa na inipit. Mm. Ayan, ayan, ganyan siya. Kompleto siya. <laughs> Talaga itong mga ito, oh. Kompleto siya, oh. <laughs> Meron pang ano. Ano, nakalimutan ko tawag dyan. Oh, may ano, sibuyas, lahat. Tomato. Kompleto. Kompleto, ah. Hindi na ako bibili, ah. May piman pati, oh. Piman. Talagang gumastos sila. At saka red piman. Mm, yan, mga gulay ko. Mm, yung anak niya, hindi mahilig sa gulay. May sili, oh. Bagong pitas. Mm-hmm. May lemon pa, oh. Yan. Oh, kompleto to, ah. <laughs> May gabi sa pang sinigang, ano. Tamang-tama. Nauna yung baboy na dumating. Dala-dala ni Abby. Mm-hmm. Ito, ito ano to? Uy, may patola, oh. Kita niyo yung patola? Ay, hindi patola. Papaya po siya. Papaya, oh. Ah, ayun. Ah, tama, papaya. Ayan, oh, basahin niyo. Papaya. Hmm.
Ano, buti di, dinala ko ng ano, mahal-mahal ng garbage dito. Grabe. May bigas pa. Carrots pa. Mm, eto yung bigas. <laughs> Ba? Mga ilang kilo din yan. Limang kilo. Mm, eto oh. Kita nyo, mura doon oh. Kita nyo yung presyo oh. Mantalang dito sa to- Tokyo, two ninety-eight. Eto, ninety-seven lang oh. Kita nyo, laki ng mura no, doon. Grabe oh. No? Mm, may bawang pa. <laughs> Kaya ano ko na i-update, i-update ko yan sa ano. Ayan oh, may bigas pa na nilagay eh, no?
Mm.
Mm-mm. Tapos, kompleto gulay oh. Yes! <laughs> Yung una niyan, yung ano, ito yung dala-dala ni, ni Apo. Ayan oh, yung baboy oh, pang sinigang ano. Mm-hmm. Tapos, eto, eto, to, to, pang ano natin yan, oh, laga. Ano? Diba? Mahal kasi dito sa Tokyo. Grabe. Mm-hmm. At least, diba, nakaano tayo? Jackpot din. Tapos pinadalan din niya ako ng anak ko. Ayan, nanila ng manugang ko ito. Alam na, paborito ko siya. Tahong. Tahong, tahong. Tahong, tahong siya. Oh, diba? Oh, ayan, oh, sarap niya. Good shit! Yung kalamay, no, kinain ko, tinikman ko. Ang galing gumawa nung kanyang ano, yung kapatid ng aking manugang. Ups, baba natin ha. Baba na natin. Ito oh. Hindi ko nga na ano eh. Na video na eh. Ito siya oh. Ay, ang sarap niya. Ayan oh, kina, kinalaha, winanport ko na. Para siyang leche flan sa ibabaw. Ang sarap. Grabe. Unti-untiin ko yung kainin. Diba? Tapos, may kutsinta tayo, oh. So, kanina tinikman ko. Hmm. Inano ko, winanthird ko. Ayan, oh, kutsinta, oh. Oh! Kain tayo, kain tayo.
Oh, yan na. Tuwan-tuwa si Mami, no? Happy, happy. Thank you. Thank you, Manugang, Giselle. Ma yung ano ko manugang si Giselle, tsaka J R. Thank you very much. I love you all. Bye-bye. Thank you sa padala. Thank you po. Ayan. Sige na. Ingat kayo palagi, ah. Mga uso ang mga sakit ngayon. Ingat sa apo. Sa mga apo. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.